So, may project naman kami, yun no, jumper. So, matagal na yan siya pero ngayon pa lang namin gagawin kasi busy. So, ang issue niya, marami. Halos lahat ata ano, mapapalitan, lining at saka ano ito. So, ito yung issue. Mahina pa lang yung ano, paglakasan ko. Lakas. Oh. Oh, pakinggan dito, lapit. Oh, dito.
Oo.
Okay. Ito, nasunog to siya. So, ayan, papalitan to ng bago. Tapos, pupunta ako sa magpapalit ng connecting rod. Yan. Papalitan yan. Bibili ako ng ganito, tapos papalitan. Right. Cut muna natin, pupunta ako doon. Alright. So, dito yung shortcut papuntang Naguilian Road. Madadaanan nyo high school. High school, tapos sunod yung crossing doon sa may papuntang Kabusyuko. So, ang pupuntahan ko ngayon is yung Pines Motor Parts. Maryknoll. Dito, bababa tayo dito. Left side. Papuntang Upper QM.
So, okay. <laughs> Una tayo. <laughs> Tayo ang binibigyan. Sa QM tapos City Camp. So ito yung crossing, yung crossing dito sa QM. So kanan lang, diretso lang, sundan nyo lang itong may mga mark sa gitna ng kalsada yan. Yung crossing. Kasi main road yan. School crossing, ito crossing to. So Naguilian tayo kaya dito tayo sa kaliwa. Yan. Sundan natin to. So ayan, quarry yan dyan. After quarry tayo. Papuntang Lourdes.
So Upper Quarry, traffic. So papunta Lourdes to. So may grotto. So may crossing niya. Palabas na ng Naguilian. So dito tayo dumaan para hindi masyadong traffic. So ito crossing ng ano naman, Quezon Hill. Motocoloso. So left side tayo papunta Ferguson. So panay tayo ano, bypass para makarating tayo doon sa Bokawkan. Puntang town yan. Ito, punta tayong Isad, Ferguson, Yokohama. Tapos may isang shop dito, Cardinals. Si Andanyans.
Oy! Si Rains pala yun. Rains. So, nasa Guisad na tayo. Lusot ng Bokawkan to. Pilot, Pingit, at saka ano, Longlong. May ano dito, daanan. Diyan yung Upper Pingit. Tapos, papuntang Longlong. So, nasa Easter College tayo. Diretso lang. Punta Bokawkan.
So ito na yung crossing, oh. Papuntang Baguio at saka papuntang Trinidad. Bokawkan Road. Dito tayo. Kaliwa. Gas muna tayo. So, uy, sarado. Nangyari? Buksan na tayo ng gas. Tulak tayo nito. So, ayan yung Pines. Dito sa may flyover. Yun, oh. Pines Motor Star. Bintahan ng mga motor. Motor Star. Dito tayo. Yeah. So, right. Nandito na ako. Kaso lang, kailangan nila sample. Kailangan pull out natin. Punta ako sa Trinidad. Doon sa barkada ko, Bisaya. Mekaniko din. Press out natin. Bigat din sa likod. Wala lang siguro ano, sisita. Dito tayo dadaan. Oh, para maano lang tayo, dali lang. Pero bawal to kasi naka-yellow lane, no. Tagalan din kasi tayo pag ano, dikit-dikit. <laughs> Pagbanggain ka dito, sigurado wala kang laban. <laughs> Lumusot ka na dito sa ano eh, boundary ng ano, kalsada. Kabilang daan. Kaya na dinikitan nga tayo. Yun oh, makalusot tayo. Di mo papasingit yung mga ano dito sa sasakyan. Grabe traffic dito. Pag nasa Trinidad ka, sigurado maubusan tayo ng gas. So, nandito na tayo sa kulay-kulay na bahay. Pupuntahan lang tayo dito. Yung barkada ko nagpe-press ng connecting rod. So, sanayin ko kasi yung gawa niya. Okay. Sa diretso. Walang problema, walang vibration. Si Abay Mike. Yeah. Dito na tayo sa kulay-kulay na bahay. Oh. Basta mag-ano na, tanghali. Hanggang hapon na to, hanggang gabi. Sira pa kalsada. Nasa KM3 na tayo. Resel, tapos marami pang shop dyan. PRMC. Tanungin natin si Mike. Bay, si Mike nga bay. Ay si Mike, saan na lumipat si Mike? Si Mike. Mike Bisaya.
So, okay, nagpagas na ako. So, nag-usap na kami doon. Sabi niya, iwan ko lang daw dyan sa dati niyang pinasukan. Dito. Right, dito na tayo. Shit. So, okay. Naiwan ko to sa dati niyang pinasukan. So, uwi muna ako. At makagawa ng ibang motor. Alright, let's go!